Kung gusto mong mag-relax at mag-unwind na malayo sa city, tara at puntahan na ang Treasure Mountain. From Quezon City ay one hour nga ang biyahe papuntang Tanay Rizal. Dire-diretso nga lang ang biyahe papunta dito sa Marilaque at kung nakikita nyo ay marami kaming nakasabayan ng mga riders na papunta sa mga pasyalan dito sa Tanay Rizal. Hindi mahirap puntahan itong Treasure Mountain dahil sementado na ang daan papunta doon sa taas. Pagkarating nga namin dito sa taas ay eto nga't bumungad sa amin yung haba ng pila ng mga sasakyan na mga nauna na sa amin na pumunta dito. Marami ngang mga umuwi na pero mas marami pa ang mga dumarating. one hundred eighty per pax ang kanilang entrance fee at kung gusto mo naman ng may breakfast ay three hundred fifty pesos. Breathtaking nga talaga ang tanawin dito at talagang mapapawaw ka sa ganda ng mga bulubundukin na ito. Ang sarap mag-relax talaga kaya pati si Habi ay talagang nag enjoy din sa view. Perfect talaga tong place na to para sa picture-picture and taking videos dahil napakaganda talaga ng lugar. What a beautiful creation of God etong lugar na to. Napakaganda, sobrang nakaka-relax at nakaka-unwind. Pagdating naman namin dito sa taas ay eto ang bumungad sa amin. Ang ganda. Hindi mo aakalain na dito sa tuktok ng bundok ay merong pasyalan na ganito kaganda. Napakasarap tumambay, mag-relax at magmuni-muni dito sa lugar na to. Kahit siguro magstay ka dito ng isang buong araw ay hindi ka maboboring dahil busog na busog naman ang mga mata mo sa magagandang tanawin. Mainit na nga yung mga oras na yan kaya kahit mainit ang panahon ay hindi namin iniinda dahil napakaganda naman ang mga tanawin dito. O diba, sa galing ng aking videographer ay pinapakaway-kaway pa nga ako niya dyan. Perfect nga rin itong place na to sa mga mahilig mag-camping dahil merong campsite area dito sa lugar na to. At pwedeng pwede rin dito magstay overnight. Yun nga lang ay iba yung rate nila sa mga nag-overnight. Perfect place talaga itong Treasure Mountain para sa mga magjowa, mga magkakaibigan, and also sa buong pamilya. Talagang mag-e-enjoy kayo dito. At kung mahilig ka naman sa mga activities, pwede kang mag-rent ng mga A T V bike at meron din silang mga spider web kung hindi ka takot sa height. Sulit na sulit talaga ang pagpunta dito sa Treasure Mountain. Hanggang sa muli! Huwag kakalimutang i-follow ang Brenty and Family at i-share ang video na to. Salamat!